Sa bawat sulok ng ating mundo, may mga kwento ng pagmamahalan at pakikibaka. Ngunit sa likod ng masiglang urbanidad, may mga tinig na bihag ng kakaibang realidad. Sa dokumentaryong ito, tayo'y maglalakbay sa mundo ng mga lesbian, sa kanilang mga laban, tagumpay at mga pangarap.
Okay. Na-realize ko na isa akong lesbian noong nasa grade 8 pa lang ako. So, bale, akala ko nung una bisexual ako kasi na-realize ko na lang din na hindi na ako masyadong nagkaka-interest na nagkakagusto sa lalaki. So, I did some observations and a few. Then I realized na I was actually into girls na rin pala. So, yeah, doon ko na na-realize na I'm a lesbian.
Nung teenager.
7 years old.
At first, hindi aware yung parents ko nun and yung family ko nun na I'm a lesbian. So, ang una kong pinagsabihan nun is yung mga friends ko. And thankfully, inaccept naman nila yun. Natanggap naman nila kung ano talaga ako. And it took years bago ako umamin sa parents ko na lesbian nga ako. And mahirap din kasi sa side ng father side ko na umamin since they have some religious and political beliefs.
Nung una parang hindi sila suportado pero wala na silang magagawa eh. Eto na yun. Kumbaga, pero ngayon na suportado lahat ng ano, buong buo yung suporta nila.
Di naging okay sa kanila pero paunti-unti rin tinanggap.
Based sa mga na-observe ko, hindi naman nagbago yung tingin nila sa akin since hindi naman talaga nagbago in a way na naging masama na yung pakikitungo nila sa akin. I'm very thankful din na andyan yung mga friends ko kasi kahit papaano, naintindihan nila yung side ko and then open na sila and aware sila sa mga kung ano yung kung saan dapat maging sensitive at may mga boundaries na kailangang alamin at kailangang gawin para hindi ma-invalidate yung feelings ko. Yun.
Hindi. Nung una, oo. Pero nung mga tumagal na, hindi. Kasi kumbaga parang tanggap na rin nila na ano, na eto na ako eh, na ganito ako, lesbian ako, na so, ano, support, wala silang ibang ginawa kundi sumuporta na lang rin.